Nagsalita na po ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa nangyaring engkwentro sa Mamasapano. Ayon sa spokesperson ng B I F F, nakisali lamang daw sila sa bakbakan dahil sa malapit sa bahay ng kanilang brigade commander ang pinuntirya ng S A F Commandos. Nagpapatrol, Lori May Andong.
Hindi na humarap sa news team ang tagapagsalita ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters na si Abu Misri Mama dahil hirap pa siyang makalabas ngayong bantay sarado pa umano ng mga pulis at militar ang Maguindanao. Pero pumayag siyang magpa-interview sa telepono. Inamin ni Mama na mayroon silang partisipasyon sa nangyaring engkwentro. Nakisali lang daw sila sa putukan dahil malapit sa bahay ng kanilang brigade commander na si Commander Marox sa bahay ni Ustads Manan na siyang puntirya ng P N P S A F. Ang sinasabing Ustads Manan ay si Manan Gaber, Brigade Commander sa ilalim ng one oh fifth Base Command ng M I L F.
Uh, sila ang pumunta doon. Napipilitan naman tayong lumaban kasi doon na yun. Baka tayo ang papatayin kung hindi tayo lalaban. Ah, hindi nakita si Marwan kasi wala doon si Marwan. Ang nandoon ay sa uh, Manang. Kaya ang management ng uh, encounter ay si sa one of fifth Base Command, hindi kami. Nagkasali lang kami, daanan lang kami. Ganun po ang pangyayari.
Ayon kay Mama, nangyari ang putukan sa lugar na sakop ng M I L F. Kaya giit ni Mama, hindi sila ang pangunahing nakasagupa ng mga pulis. Tumagal aniya ang kanilang palitan ng putok ng apat na oras. Ipinagmalaki naman ni Mama na may sampung armas silang nakuha sa mga pulis.
Ay, yung mga armas nila na, yung sa amin na sa amin na.
Nasa inyo na po?
Opo, yung sampu na important.
Natagpo ang wala ng suot na uniforme ang karamihan sa mga bangkay ng P N P S A F. Pero ayon sa B I F F, armas lang ang kanilang mga nakuha. Ang B I F F ay dating mga miyembro ng one oh fifth Base Command. Kumawala sila sa M I L F at nagtatag ng sariling grupo sa pangunguna ni Commander Ameril Umbracato. Isinusulong nila ang isang Islamic State na kaiba raw sa sariling gobyernong ipinaglalaban ngayon ng dating mga kasamahan sa pakikibaka. Dumating naman ang mga kaanak ng mga namatay sa mortuary ng sixth Infantry Division. Pero mailap sila.
Ay, taga-Libungan po talaga siya.
Hindi, taga Zamboanga del Norte.
At taga Zamboanga del Norte. Yung pamilya na taga Zamboanga del Norte rin po.
Oo.
Mahigpit ang seguridad sa mortuary habang inilalagay sa metal casket ang mga namatay na pulis.
Sa mga Moro community ang nangyayari.
Nagkilos protesta naman ang mga progresibong grupo na humihiling ng investigasyon sa madugong engkwentro. Lori May Andong, A B S C B N News.